So, ayun, magandang umaga sa ating lahat. Uh, ako nga po pala si Andy Fernando. At ngayong araw is December twenty-three, twenty twenty-three. Ngayong araw is dadako tayo sa panibago nating topic or panibagong Bible verse sa ating devotion. Ngayong araw is pagpapatuloy natin yung nasimulang topic or nasimulang series sa ating dito sa ating ginagawang devotion. Ano nga ba yung nasimulan nating series or sa mga para dun sa mga hindi pa nakakanood or sa mga bago lang dito sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Ang ating new series is First Christmas, Celebrating the True Essence of Christmas. So, ayun, ano nga ba yung totoong essence ng Christmas or paano nga ba isi-celebrate to? Ang true essence of Christmas is yung pagsilang ng Panginoong Hesukristo. May iba't ibang klase yan. Ayun yung pinadala siya ng Panginoon para ligtas tayo. Sinugo siya para tubusin yung mga kasalanan natin. And kailangan yung true essence of Christmas is yung, kumbaga ito yung pagdiriwang or pagtatanyag, pagsamba, pag-raise sa pangalan niya, sa kapanganakan niya. Ayun yung true essence of Christmas. So, ayun, kahit naway maintindihan natin sa or mapaliwanag natin ng, sa talakayan natin to para mas dumami pa yung mga may alam or madagdagan yung kaalaman natin ano nga ba yung true essence of Christmas. Ngayong araw is dadako tayo sa ating Bible verse. Ang Bible verse natin is Matthew chapter two verse sixteen. Ano nga bang sinasabi dito? Then Herod, when he saw that he had been tricked by the wise men, became furious, and he sent and killed at the male children in Bethlehem, and all that region who were two years old or under, according to the time that he had ascertained from the wise men. Sa Tagalog, nang nalaman ni Herodes na siya ay dinaya ng pantas, siya ay labis na galit, at ipinag-utos niya na patayin ang lahat ng mga bata ang lalaki sa Bethlehem at kar- karating pook na may gulang na dalawang taon pababa, ayon sa panahon ng kanyang tinitiyak mula sa pantaas.
<coughs> So, yung, si, yung sa topic na ito is si Herodes. Si, sino ba si Herodes? Si Herodes yung, yung king nung time na pinanganak si Panginoong Jesucristo. Labis siyang, ano eh, labis siyang nagalit kasi nung nalaman niya na ipapanganak na yung King of the King. Kasi gusto niya siya lang yung king. Tapos gusto niya lang siya yung naghahari dun sa panahon na yun. Kaya labis siya nagalit sa para naway ma ma-explain or mas lumawak pa yung ating katuruan, mapumunta na ngayon tayo sa ating teaching. Una is, Herod sees the first Christmas an event of false worship. Yan, yung si Herod to, yung tingin niya or nakita niya yung first Christmas is yung false worship or yung kumbaga sa, kumbaga sa atin, yung pag-worship is yung pagsamba, pag-raise sa pangalan niya. Sa kanya naman is kabaliktaran. Hindi ganun yung nakikita niya, no? Kagaya nung sa atin. Pangalawa is, Herod sees the first Christmas as the birth of his enemy. Ay nga, di ba sabi ko, gusto niya kasi siya lang yung, kumbaga siya lang yung king, siya lang yung naghahari doon sa panahon na yun. Ayaw niya nang may mas tataas pa sa kanya. Kaya, ang tingin niya doon kay Panginoong Jesucristo is enemy or kaaway niya. Pangalawa naman, ay pangatlo naman is, Herod sees the first Christmas at a, a threat of dethronement. Ayun. Kumbaga, yung, yung para sa atin kasi, yung Christmas kasi is yung pagmamahalan, pagbibigayan, pagsamba, or tinataas natin yung pangalan ng Hesus, ni Panginoong Jesucristo sa buhay natin. Para sa kanya naman isa siyang threat or banta, banta dun sa pagtrono niya. Akala niya kasi, pag pinanganak na yung, ano, ma, hindi siya makiking, pinanganak na yung si Panginoong Kristo is matatanggal pa king niya. King siya, pero at the same time, si Panginoong Kristo kasi is a King of the King. Kaya, kumbaga, nagiging banta sa kanya yun. Ngayon, dumako tayo sa ating application. Sa application natin is, let us celebrate Christmas by renewing our commitment to Christ. Ayun, kumbaga, yung nasa, nakasanayan nating ano, paniniwala na ang Christmas is yung paghingi, pag material na bagay, i-renew natin, kumbaga, pumunta tayo sa Panginoon or lumapit tayo sa Kanya, sambahin natin siya, kilalanin natin siya lubos, magbasa tayo ng Bible, mga salita niya, ayun yun, renew natin yung sarili natin sa Kanya. Tapos pangalawa is, let us celebrate Christmas by commemorating the birth of our King. Ayun, i- yung Christmas na, celebrate natin yung Christmas is yung pagsilang ng ating mga hari, ng hari, or pagsilang ng Panginoong Kristo. Ay natin, itingnan natin yung Christmas sa pamamagitan nun, hindi yung para sa sarili natin. Alamin natin yung birth of the Christ. Tapos pangalaw, pangatlo naman is, let us celebrate Christmas with thanksgiving and true worship. Yan, celebrate natin yung Christmas sa pagbibigayan, sa pagpapasalamat sa Panginoon, sa na, o sa Diyos na salamat Diyos kasi binigay niyo sa amin yung nag-iisa mong anak, pinanganak siya sa mundong ito para sa amin. Kasi para sa atin yun eh. Nakatadhana yun eh. Kumbaga, binigay siya ng Panginoon para linisin tayo, iligtas tayo, para ilayo tayo doon sa kasamaan. Siya ay nagligtas, kumbaga. Tapos sa discussion naman natin, how can we practically renew our commitment to Christ? Paano natin ma-renew yung sarili natin sa Panginoon? Siyempre, di ba, sa para pagkilala sa Kanya, pag-alam kung ano ba yung, sino ba siya, ano ba yung true essence of Christmas? <clears throat> Ayun yun, kumbaga. Pero yung sa inyo mga kasagutan, please comment sa ating comment section para mas lumawak pa yung ating discussion. Para sa prayer natin, Father, please do not allow me to be like Herod who tried a false worship Jesus. Jesus. But instead, let me be like a wise man who visit Jesus and celebrate his coming with true worship and adoration. adoration. Lord, I renew my commitment to you. I want to serve you more and love you more. Let it be so by your grace. Please bless me and my, and my whole family as we kind of able to use our life for your glory and honor. In Jesus' name, Amen. So, ayun. Natapos na tayo sa ating devotion ngayong araw. Naway may natutunan kayo and salamat po sa panonood. God bless to all.